Hi! Welcome sa Angel ng Buhay Ko. Ako si Kayen at nandito tayo ngayon sa isang eskwelahan sa Davao Oriental para sorpresahin ang isa na namang angel. Gusto mo ba siyang makilala? Tara, panoorin natin to.
Viral ngayon sa social media ang isang elementary pupil sa Lupon, Davao Oriental habang nanananghalian sa loob ng kanilang classroom kung saan ang ulam nito ay dahon ng sibuyas, toyo at may halong mantika. Bilib si Teacher Alberca sapagkat hindi mapili at maganang kumain ang kanyang estudyante na isa rin umanong honor student.
This morning we have a special visitor, Miss Kayen.
Good morning, Miss Kayen! Nandito ako para tanungin kayo tungkol sa mga nangyayaring lindol kamakailan. Meron ba dito ang napahamak? Yes, mabuti naman at safe tayong lahat. Salamat sa Diyos. Siguro, um, bantay sarado kayo ng mga guardian angel nyo, no? Ano ba ang isang angel? Ano ba ang angel?
Isa po siyang ma- mabait na anghel.
Mabait na anghel. Dahil dyan, kuya, pwede mo ako samahan dito sa harap. Kami ay taga AngelsPizza. At nandito kami ngayon dahil merong isang mag-aaral na nakapagbigay inspirasyon sa amin. At ikaw yun, Jalanie. Dahil sa'yo, merong pizza, spaghetti at fried chicken ang mga classmates mo.
Ang rason kung bakit ko in-upload yung video kasi nakuha niya yung attention ko kasi napansin ko siya lang yung may ulam na sibuyas dahon tapos may toyo.
Sa mga pagsubok, mga sakripisyo, problema na dumating sa buhay naming mag-asawa, ay andyan pala si Jalanie na siyang nagpupursige na para ipatuloy yung mga pangarap namin sa buhay.
Pero umulan, bumagyo, kahit walang baon yan, pumapasok pa rin yan. Kahit mahirap tayo, nag-aaral ka pa rin. Kahit wala kang baon pera, pumapasok ka pa rin.
Tapos hindi ko siya nakita na nag-absent na parang walang rason kasi every time na nag-absent siya, uh, nag-a-ask siya ng permissions dahil aalagaan niya yung uh, special niya na kapatid.
Kasama rin namin ang pamilya mo. Meron rin kayong A P C card. Ayan. five thousand pesos gift certificate from AngelsPizza. At ten thousand pesos from AngelsPizza.
Ang aking gagawin po sa nabigay na ten thousand, ibibili po namin ng aking pamilya ng aming mga gamit at pati na rin po sa akin.
Kung meron kang kakilala na nagbibigay inspirasyon sa buhay mo, i-nominate mo na siya by sharing this video. Tag them at i-comment mo na rin kung bakit siya deserving na susunod na masurpresa dito sa Angel ng Buhay Ko. Ito si Kayen na nagsasabing,
Kahit saan, kahit kailan.
Sama-sama sa AngelsPizza!